Ang talented nating kapuso na si Glaiza de Castro may pasabog sa kusina kasama ang kanyang dakilang ina. Tara't panuorin natin sila.
Ang pinakbet, isang Pinoy dish mula sa norte na sinahugan ng sari-saring gulay. Mula raw ito sa salitang Ilocano na pinakbet, na ibig sabihin ay kulubot. Pag naluto raw kasi ang mga gulay, nangungulubot ang mga ito. Ang ating kapuso star na si Glaiza de Castro, isa sa mga nahuhumaling dito. Lalo na't specialty raw ito ng kanyang nanay Christy.
Kami mag-ina ay parang pinakbet dahil yung, di ba, yung kalabasa ay malagkit. Kaya yun, malagkit ang pagmamahal ng bawat isa sa amin.
Nice one. <laughs>
Mommy, best friend at road manager. Para kay Glaiza, sari-saring roles ang ginagampanan ni Nanay Christy sa buhay niya.
Si nanay ay gabay.
Aba naman, mukhang ubod nga ng lagkit ang inyong pagmamahalan. Dagdag pa ni Glaiza ang kanyang talent sa pagkanta sa mommy raw niya namana.
Siya rin yung ano ko, critic at in a way coach eh.
Pero bukod sa singing talent, pamana rin ni Nanay Christy ang galing sa pagluluto. At syempre number 1 sa kanyang listahan ang recipe ng potaheng namana pa raw niya sa kanyang tatay.
O eto, ngayon mapapakita namin sa inyo kung paano magluto ng pinakbet na may sauce. <laughs> Yung sauce niya, eto, itong ano.
Bukod sa kalabasa, ihanda rin ang mga gulay gaya ng okra, sitaw, talong, ampalaya at kamatis. Siyempre hindi rin mawawala ang bawang at sibuyas. At ang mga pampalasang bagoong at fresh na hipon.
Kalabasa.
Unahin natin yung mantika.
Igisa na ang bawang, samahan ito ng sibuyas.
Ayan ay,
Isunod naman ang mapupulang kamatis.
masarap ito ay, oo, ayan.
Maraming kamatis kasi mahilig ako sa tomato. Good for the heart.
Tama, at maganda sa,
Very good, Glaiza.
very good ka. Oh, kasi merong hipon na hindi ay.
Siyempre sa pagluluto ng pinakbet, dapat present ang bagoong. Kung may bagoong, hindi rin mawawala ang hipon na magsisilbing laman at pampalasa.
Ang pagpili ng sariwang hipon, yung ulo niya ay nakadikit mismo doon sa ano niya, sa katawan. Kasi pagka halimbawang laylay na, yung ulo, ayun, medyo hindi na siya masyadong fresh.
Pagod na yon.
Pagod na.
Hintayin lang maluto ng kaunti ang hipon.
Amoy pa lang, di ba? Mukhang masarap na.
Mainam.
Mainam, magaling.
At para hindi matuyo ang iniluluto, lagyan ito ng tubig.
Kung ang usual pinakbet ay dry, ang kinanay ay
Ngayon lang po, kami ay may sabaw.
Ang sauce ng pinakbet ni Nanay Christy ang mismong kalabasa. Ito raw ang lalong magpapasarap dito. Ang dagdag good news, mayaman ito sa vitamin A na pampalinaw ng mata at beta-carotene na mabisang antioxidant.
Bukod sa malaki na yung mata ko, <laughs> malinaw talaga. Malinaw talaga siya.
Oo, tama, tama.
O, tinakpan.
Matapos palambutin ang kalabasa, durugin na ito para maging sauce. Ilagay naman ang second batch ng hiniwang kalabasa. Pero this time, hindi na ito dudurugin.
Mabuhay ang gulay!
Mabuhay ang gulay.
Ayan.
Gulay na lang ang mga kailangan. Ilagay na ang sitaw, okra, at ang talong. At syempre, ang masustansyang ampalaya.
At saka paborito ko rin yung hipon.
Oo.
Lalo na with ampalaya.
Hintayin lumambot ang mga gulay at pwede nang iserve ang pinakbet na sinabawan ng kalabasa.
Ano, gutom na ba kayo? Dahil ako ay gutom na gutom na at hindi na ako makapag-antay na kainin ito.
Ayan, luto na. Luto na ang pinakbet ni Glaiza.
Pinakbet.
<laughs>
Hindi, sa'yo kaya yun. Yan.
Yan. O, so, okay.
Okay. Ready na. Tara na.
Ready na.
Tikman na natin to.
Let's eat. Let's eat. Diba?
Ang simple at murang lutuin na pinakbet nagpapasarap sa samahan ni Glaiza at ng kanyang nanay Christy. Hindi lang ito yummy and healthy, para sa kanila ang pagluluto nito isa ring bonding activity. At ang dagdag good news sa halagang 150 pesos, mapagsasaluhan na ito ng hanggang 8 katao. Talaga namang perfect for the whole family.